Sumagot nga si Rita Daniela sa kontrasalaysay na inihain ni Archie Alemania kaugnay ng reklamo niyang act of lasciviousness. Inihayag ng abogado ni Rita na may mga material admissions na maaaring magbigay ng matibay na basihan para ipagpatuloy ang kaso sa korte. Sa kasalukuyan, unti-unti nang nakakabawi si Rita mula sa insidente. Ngunit nilinaw ng kanyang kampo na ayaw nilang magtagpo muli ni Archie. Ayon kay Rita, "It was very traumatic for me and honestly po, I really don't know how I would feel if I see him again." Ay, ayaw niya makita si Archie.
Okey. When will so hindi
Honestly, talagang ano yun.
Mm.
siya ano, magtatanong ng, "When will I see you
Hmm.
Again.
Oo.
again?"
At saka hindi kakanta na, honesty. Ganun.
Kumukulo pa rin ang dugo niya kay Archie Alemania, 'no?
Ay, hindi, totoo yun.
Kasi
Mm.
Oo nga.
Kapampangan, may etch talaga 'pag
Oo.
Wow.
ano,
Oo, nawawala.
Hindi, actually, hindi ibig sabihin na ano lang ako niyan kay Rita na may katibayan siya na, di ba yung nag-sorry ka, pero ginagamit na rin ba talaga yung mga
oo. <laughs>
Hmm.
chat-chat, mga messages, video sa korte? Yung, di ba parang, ang sabi kasi ni ano ni Rita, nag-sorry naman daw na nga sa kanya. Di ba yung ganon?
Pwede kung hindi
Oo, oo.
Kaya iniba.
private, 'no?
Oo,
Oh.
Private message.
parang sabi nila, ang sabi lang nila upon reading the counter affidavit of, ah, Archie Alemania, parang may admission nga na ginawa
Oh.
Oh, yun nga eh.
niya 'yon.
Oh, nag-sorry eh.
'Yun ang sinasabi, kung nag-sorry ka, ibig sabihin naganap 'yon,
You admit you did something
Mm.
'di ba?
wrong that you have to apologize.
Oo. Ay wow!
Parang ganon, di
Oh,
Mm, mm.
ba?
siyempre. Pero siyempre naku, parang ano pa 'to, aabot pa next year. Medyo matagal-tagal pa itong kaso na ito talaga.
Magtatagal pa sigurado 'yan.
Kasi alam naman natin din ang justice dito sa atin, 'di
Oh, justice
Oo.
ba?
system.
Ma ma
<laughs> Ver
Dapat,
mabagal, mabagal.
very ano, parang pagong, 'di
yeah.
Oo.
ba?
Yes, justice system ng bansa.
Sos Oo.
Kailangan sa dyan ang Justice League, sila Superman, Batman, Wonder Woman, para mabilis kasi may power ang Justice League, di ba?
Ano ba 'yan. <laughs>
Oo.
Oo, pero.